Ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Food Agency ng U N, top priority pa rin ang pagpopondo sa school meals at food vouchers ng Pilipinas.
Ang Malacañang itinanggi na may nakaamba pang balasahan sa gabinete ni Pangulong Marcos.
Etong convoy na nasita matapos dumaan sa EDSA Busway, hindi pala daw kay P N P Chief Marbil, kundi sa isang mataas na opisyal ng P N P.
Illegal at coercive action ng Chinese P L A Navy nababawasan daw tuwing merong isinasagawang M C A ayon huyan sa A F P.
Pamilya Duterte gumagamit umano ng propaganda gaya ng gold reserve issue para daw pagtakpan ang impeachment case.
At bilang ng mga naimprentang mga balota, umabot na raw huyan sa higit forty-five million.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide, Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, February twenty-six, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Sa detalye na tayo mga kabrigada, tiniyak po ng Food Agency ng United Nations na World Food Program na top priority pa rin po nila ang pagpopondo ng mga pangunahing programa ng Pilipinas para ho sa school meals at mga food vouchers. Ito po ay dahil pa rin sa uncertainties dulot ng desisyon ni U S President Donald Trump na itigil ang pagbibigay ng financial aid sa ilang mga bansa kabilang na ang Pilipinas. Ayon ho kay World Food Program Regional Director for Asia and the Pacific, Samir Wanmali, ang resulta ho ng desisyon ni Trump ay minimal lamang at kayang punan ng iba pang mga donors. Dahil dito mga kabrigada, siniguro ho ng opisyal na patuloy pa ring makakakuha ng benepisyo ang libo-libong mga bata at kanilang pamilya sa naturang programa ngayon at sa mga susunod pang mga taon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong nakaambaraw na balasahan sa gabinete ni Pangulong Marcos, itinanggi ng Malacañang.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabulaanan ng palasyo ang mga umuugong na balitang may nakaamba pang balasahan sa ilang gabinete at tanggapan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na patuloy ang ginagawang evaluation ni Pangulong Marcos para tingnan kung may kailangan pang palitan sa mga namumuno sa ahensya ng gobyerno. Paliwanag ni Attorney Castro, bahagi ito ng trabaho ng presidente na palaging i-evaluate ang kanyang gabinete at opisyal para malaman kung nagtatrabaho ba ng tama ang mga ito para sa gobyerno at sa taong bayan. Kapag may nakita lang anya ang Pangulo na kailangan para magpalit ng mga opisyal, O kapag may nag-resign ay saka lamang ito magpapatupad ng balasahan. Sa ngayon, wala pa naman anyang natatanggap na impormasyon ng palasyo kaugnay sa umuugong na balitang papalitan na sina Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy at Presidential Security Command Chief Major General Nelson Morales. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, nilinaw naman ng Philippine National Police na hindi convoy ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang nasita ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation dahil sa pagdaan sa EDSA Busway kagabi. Ayon ho kay P N P spokesperson General Jean Fajardo, sa isang mataas na opisyal na humahawak ng sensitibong posisyon sa P N P ang nahuling convoy. Gayunpaman, minabuti nilang huwag ng pangalanan ng naturang opisyal dahil na rin sa usaping panseguridad. Paliwanag ho ni Fajardo, napilitang dumaan ang naturang convoy sa EDSA Busway dahil kailangan itong makarating sa Campo Crame dahil urgently needed daw ang kanyang attendance sa ginaganap na closed-door meeting. Subalit dahil sa hindi ho tinanggap ng site ang paliwanag ng police escort ay minabuti nilang ihatid muna ang opisyal at saka bumalik para ho magpatiket. Paglilinaw pa ni Fajardo, wala silang intensyon na maging entitled sa pagdaan sa busway at makikipagpulong sila sa Department of Transportation para plantsahin ang naturang pangyayari.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito naman daw ho mga illegal at coercive actions ng Chinese P L A Navy na babawasan daw tuwing merong mga M C A. Yan po'y ayon sa A F P. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Walang na-monitor na presensya ng Chinese military malapit sa isinagawang Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas at France. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, nasa higit one hundred twenty nautical miles ang layo ng mga barko ng China mula sa aktibidad. Bagamat hindi kontrolado ng Pilipinas ang kilos ng Chinese military, sinabi ni Trinidad na ang presensya ng Foreign Navy sa ating karagatan ay patunay ng lumalakas na ugnayan ng Pilipinas sa mga kaalyado nitong bansa tulad ng France. Napansin din ang pagbawas ng illegal at coercive action ng P L A Navy tuwing may ganitong multilateral o bilateral maritime cooperative activities. Sinabi ni Trinidad na aasahan pa ang mas maraming pagsasanay sa hinaharap.
There were no P L A Navy, Coast Guard, or Maritime Militia noted within close proximity They were at a distance of more than one hundred twenty nautical miles away. While we do not control the actions of the P L A Navy, the Coast Guard, or the Maritime Militia, I would like to highlight that the presence of foreign navies in our maritime domain only speaks of the strengthening of relationships between the country and that particular navy. And we have noted a marked decrease in the illegal and coercive actions of the P L A Navy each time there is a multilateral or bilateral maritime cooperative activity.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, pamilya Duterte gumagamit daw ng propaganda gaya ng gold reserve issue para pagtakpan ang impeachment case. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tila nakikipagkarera na raw ang mga Duterte sa pagpapakalat ng fake news upang ilihis ang atensyon ng publiko sa impeachment trial. Ito ang iginiit ni House Assistant Majority Leader Pammy Zamora matapos ihayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagnakaw at ibinenta umano ni Pangulong Bongbong Marcos ang gold reserves ng bansa. Ayon kay Zamora, halatang halata na ang galawan ng mga Duterte upang malunod umano sa ingay ang mabibigat na alegasyon laban kay Vice President Sara Duterte. Bahagi niya ng pagiging desperado ang pagbaluktot sa usapan na nagpapakita ng takot sa katotohanan. Paliwanag ng kongresista, nais daw ng kampo ng mga Duterte na mailayo ang diskusyon mula sa impeachment case at gumagamit ng lahat ng uri ng panlilinlang. Bukod dito, ipinunto ni Zamora na hindi na bago ang sinasabing pagpapakalat ng fake news para manipulahin ang publiko. Inihalimbawa niya ang unemployment rate na base sa Philippine Statistics Authority ay bumaba sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Hinamon naman ng mambabatas si V P Sara na sa halip na gumamit daw ng propaganda, harapin ang mga issue sa impeachment gaya ng six hundred twelve point five million pesos na confidential funds na mali umano ang paggastos at ang pagbabanta sa buhay ni Pangulong Marcos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Korte Suprema naman pinagkokomento na ho yung Senado at Kamara hinggil sa petisyon ni Vice President Sara Duterte na kumikwestiyon sa impeachment laban sa kanya. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyan ng Korte Suprema ng sampung araw ang Senado at Kamara para magkomento sa inihaing petisyon ni Vice President Sara Duterte na nagpapawalang bisa sa ikaapat na impeachment complaint na inihain laban sa kanya. Sa inihaing petisyon for certiorari and prohibition ni V P Sara noong February eighteen, hiniling niya sa Supreme Court na maglabas ng temporary restraining order at writ of preliminary injunction para pigilan ang Senado na isagawa ang impeachment trial sa kanya. Iginiit ng bise na lumabag sa patakaran ng ikaapat na reklamong impeachment dahil nakasaad sa saligang batas na maaaring magsampa lamang na reklamo sa loob ng isang taon. Sa ngayon, walang inilalabas na T R O ang korte sa petisyong ito. Una nang naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang grupo ng Mindanaoan Lawyers sa pangunguna ni Attorney Israelito Torreon para maipawalang bisa ang impeachment complaint laban kay V P Sara. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Senator Pimentel, hinimok si Senador Tolentino na simulan na ang preparatory work para huyan sa impeachment laban kay V P Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senate Minority Leader Koko Pimentel kay Senate Majority Leader Francis Tolentino na simulan na ang preparatory work para sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Pimentel, mainam na gawin ito ni Tolentino bilang pagsunod sa mandato ng konstitusyon dahil po pwede namang simulan agad ang preparatory work lalo na't hiwalay sa legislative function nito ng Kongreso. Samantala, bilang chairman ng Senate Committee on Rules si Tolentino, ay sinabi naman ng senador na dapat ding agarang masimulan ng naturang komite ang pag-review sa impeachment guidelines. Umaasa rin ito na hindi makakaapekto ang paparating na eleksyon sa pagsasagawa nila ng kanilang tungkulin sa Senado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. The Mandate. The Mandate twenty twenty-five Midterm Election Update.
Bilang ng mga naimprentang mga balota, umabot na raw huya ng higit forty-five million. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Higit forty-five million na ang mga balotang naimprenta ng Commission on Elections o COMELEC para sa nalalapit na halalan. Ito ay halos isang buwan simula ng umpisahan ng ahensya ang reprinting ng mga official ballots sa National Printing Office o N P O sa Quezon City. Kahapon, iniulat ng COMELEC nakabuo ang forty-five million six hundred forty-nine thousand three hundred twenty-nine ballots na ang naprint nito.
sixty-three percent yan mula sa seventy-two million ninety-seven thousand four hundred twenty official ballots na gagamitin sa nalalapit na botohan. Ibig sabihin, higit twenty-six point four million pang mga balota ang kailangang tapusin ng komisyon. Batay sa bilis ng proseso, inaasahan ng COMELEC na makukumpleto ang printing ng mga balota pagsapit ng March nine o March ten. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, labing limang minuto makalipas ang alas siyete.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dumalo si Senador Bong Go sa Philippine Councilors League Occidental Mindoro Chapter twenty twenty-five General Assembly. Ito ay upang magbigay ng suporta sa mga konsehal na nagsisilbing boses ng bayan sa lokal na pamahalaan. Sa kanyang talumpati ay binigyan din niya ang kahalagahan ng mga malasakit centers na ipinangako niyang patuloy na itataguyod para mapalakas ang serbisyong pangkalusugan. Sa huli, sinabi naman ng senador na ipagpapatuloy ng mga konsehal ang tapat na paglilingkod sa kanilang mga nasasakupan.
Brigada Balita Nationwide.
Hinimok naman ng Armed Forces of the Philippines ang publiko na makipagtulungan at agad na magsumbong sa kinaukulan kung meron pong kahina-hinalang activities ng mga dayuhan na posible na ho palang pang-espiya. Yung pahayag na yan ay kasunod nga ho ng pagkakadakip ng N B I at ng Intelligence Service ng A F P sa mga nahuling dayuhan na di umano'y nag-eespiya sa bansa at may kasabwat pang mga Pilipino na nagsisilbing driver ng mga ito upang mag-ikot daw sa Malacañang maging sa kampo ng militar at ng pulisya. Paliwanag po ni A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, kabahagi ang lahat ng mga Pilipino upang matiyak ang seguridad ng bansa at mahalaga ang kooperasyon ng bawat mamamayan upang protektahan ang soberanya ng Pilipinas.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, kabrigada, mahalaga po ha ang balanse sa lahat ng bagay. Dapat po tiyakin na may sapat na oras para magpahinga at mag-enjoy habang abala sa mga hindi lamang sa bahay kundi maging sa paaralan, mga kabrigada. Mahalaga rin po na matiyak ang balanced diet at maging ang regular exercise. Iso yung paalala mga kabrigada mula ho yan sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, bumiyahe po ng mahigit tatlong daang kilometro ang isang ina na si Jean mula ho sa Ozamiz, Mindanao patungong Cebu para po humingi ng tulong mula ho sa Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan para ho sa kanyang anak na si Katniss, isang walong taong gulang na batang babae na may bone cancer. Ayon po kay Jean, na-diagnose ng bone cancer ang kanyang anak nang siya'y anim na taong gulang pa lamang at dumaan na ito sa dalawang operasyon. Ngayon po, nang siya'y umabot sa walong taong gulang, ay lumabas na o natanggal na ho yung implant na inilagay sa katawan ng bata. Kaya't kinakailangan na naman siyang sumailalim sa operasyon. Dahil po sa kalagayan ng kanyang anak, taimtim na humiling po si Jean ng pinansyal na tulong mula ho sa listeners ng brigada para ho matulungan po sila sa ikatlong operasyon ni Katniss dahil wala na rin silang mapagkukunan ng pera para ho dito. Dahil po sa kwento ni Katniss, nakalikom po ng tulong pinansyal mula po sa ating mga kabrigada na umabot ng sixteen thousand five hundred pesos. At nakatanggap din ho sila ng libreng ticket para ho sa kanilang pag-uwi sa Ozamiz.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.